Nanggaling na ako dun. Kaya na, ka. O ba't ikaw nag-bulgad ka? Nag-bulgad ko. Ha? Sa F4 pa lang? Mm -hmm. F4 lang to? Mm -hmm. mm -hmm. na, F4 pa lang nila? F4 yan. Mm -hmm. Ilang buwan pa lang yan? 8 months pa Laki nila nga. Laki. Masawa dyan. Bower yan? Bower? Oh, well. Bower. Anong nakaraan yung binenta ko yun? 20K ko pinaray siya, 16K binigay ko na. Ano di ba nagkakamatay yung kambing sa bambang. Oh. Ininta ko lahat ng mga may layo ko. Oo. Nagal na nga nilang. Matakot siya. Buka. Kanong kuhonan mo tapos, biglang mawawala lang. Garing ka Kukunin nila pag may sakit. May lahat yan native. Ah, yan lang yung natira ko na. Ng... Pero boy, kaya niyang i-portrait boy kung ano, laki ng tatay. Kaya. Ang isang kambing naman. Eh. Kung may lahi naman talaga, kaya naman yan kahit ilang kambing yan. Hindi naman sabay-sabay kasi nag-iit. sabay-sabay nag-iit, may hirapan. Eh. Papayat siya. Hindi naman sabay-sabay. Mabuti po hindi ka na nag -gano. Umalis ka na sa blue. Hindi ah, mapasok ka lang ako isang linggo. Ah, May nais lang kami sa trabaho niya. Ma. Ma. Ma, ma, ma. Bakit bang kagaling ang gagamitin ni Onberg? O bakit yun? Pa? Hindi pa nakawala. Ma. Ma. mẹ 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 Sir, ano pong barrio dito? Kamarinan? Ah, lang kamarinan. Paniki ni. Eh. Sa inyo po yun, mga mangga ito. Hindi lang po. Ina anak mo? Apat. Ayan ang ko. Yan ang pinakuha ko ng kambing. Anong ano yung kukunin niya? Yung kambing na namin benta namin. Bayar ba? na agad dito. Bakit magkano yeah. yung kukunin? Ito ako sana yung binigay mo pera. trito yun. Trito lang yung kambing niya yun. Kukunin ko ng trito, tinawaran ko yun eh. Oh, o Tapos bibenta ko bukas ng ano, 3.7. May 500 ka. Kaso tumawad 500. naman, 3.6. Deliver pa. Sige! <laughs> <laughs> Kakatayin nila din bukas eh. Taga Pag PLDT yung order, yung mga tropang PLDT. Hmm. Amal daw ng ano, kambing sa Tarlac eh. Oo. Oh. Tapos ang ano pa, ang lilit pa, tapos ganun na yung presyo. Hindi, kumuha na nilang nila yung nasa